Eto, sa usaping uh, legal natin ngayong araw, nabunyag ang malawakang korupsyon sa mga flood control projects ng pamahalaan sa pagdinig ng Senado nitong Lunes, a uno ng Setyembre. Sa ginanap na pagdinig, ah, nadiskubre na ang uh, mag-asawang Discaya ay mayroong siyam na kumpanya na sabay-sabay na nagbibid sa mga flood control projects ng pamahalaan. At ito nga ho, ini, uh, pinalutang ni uh, Senator Bato de la Rosa ang uh, posibleng pagbabalik ng death penalty para sa mga sa kasong plunder para sa mga korap na opisyal ng pamahalaan. Kaya naman sa ating uh, tanong sa bayan ngayong uh, Sabado, September six, twenty twenty-five, pabor ka ba sa parusang kamatayan para sa mga korap na opisyal ng gobyerno? Ulitin lamang ho natin ha, pabor ka ba sa parusang kamatayan para sa mga korap na opisyal ng gobyerno? Mag-text na inyong uh, opinion sa zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o mag-comment sa ating uh, live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Para pag-usapan ng usapin niya, makakausap natin ang co-convenor ng Kontra Daya na si Doctor Michael Pante. Magandang araw sa inyong uh, uh, lahat, no?
Good morning.
Doctor Michael Pante, welcome back po sa Usaping Legal.
Hmm.
Kayo ay uh, napapakinggan sa Radyo Pilipinas.
<laughs> Magandang umaga. Magandang umaga, Doc, uh, magandang umaga, Attorney uh, Galang, at magandang umaga sa lahat ng ating mga tagapakinig.
Ayan, good morning sir, uh, Doctor Mike Pante. Sir, uh, ito ho, ah, una-una ho, ano ho yung reaction nyo? Napakalaking eskandalo ho ito na nabunyag na uh, yung mga flood control projects ng pamahalaan ay talagang uh, na marami daw ho talaga, sistematiko ang naging uh, corruption ho dito. Ano ho yung uh, reaction ho ng inyong uh, grupo ho dito?
Sa amin sa Kontra Daya, given na ang aming advokasya naman talaga ay electoral reform at pag, pagiging bantay ng bayan laban sa katiwalian sa eleksyon, ito sa amin, para sa amin ay manifestasyon nitong ang structurally defective na electoral system na meron tayo. Oo, mahalaga na meron tayong uh, dem- democratic system para yung boses ng sambayanan ay makita natin sa balota, sila yung mahahalal. Pero kung malinaw naman na simulat sa pool, yung pool of candidates na meron tayo, tapos yung sabwatan ng mga kandidato at yung mga nandoon sa loob ng burokrasya, uh, kasama noong kanilang mga partners sa private sector, gaya ng mga kontratista, kung yan ay uh, pare-parehong sila yung mga pangalan, ay talagang walang mangyayaring uh, pagbabago kahit pa naghahalal tayo every three years, every six years, walang mangyayaring uh, substantive na pagbabago dahil nga Kumbaga parang na-hostage na nitong mga iilang pamilya yung ating uh, electoral system. Uh, kung kaya siguro magandang balikan din uh, yung mga naunang interview ng Kontra Daya bago nagkaroon ng eleksyon, pinuna na, pinuna na namin yan eh, na talagang beholden to certain corporate interests. Itong mga usual suspects sa tumatakbo, whether pagka-senador, pagka-kongresista, even party list, ay uh, ito na nga, nalantad na nitong mga nakaraang linggo dahil sa mga corruption cases, nalantad yung ganitong klaseng dynamics sa pagitan ng mga politiko at ng kanilang mga partners sa private sector.
Doctor Pante, meron ho ba kayong parang ginawang pag-aaral ho tungkol kung gaano uh, talagang kalaganap itong uh, korupsyon nga ho dito sa ating uh, gobyerno, in particular dito sa D P W H at dito sa mga construction projects ho na ito?
Sa Kontra Daya, ang nagawa naming pag-aaral ay yung sa party list system. Kung uh, inyong mababalikan, noong kasagsagan ng, kampa- ng campaign period para sa twenty twenty-five elections, naglabas sa publiko ang Kontra Daya ng isang more or less comprehensive uh, party list study system kung saan napuna namin na doon sa one hundred fifty-six na party list groups na tumatakbo, eighty-six dyan ay may red flag. At nabilang nga namin eh, yung mga instances bakit sila fina-flag ng, uh, ng aming study sa, sa party list system. At doon sa napuna namin, merong at least twenty-five na party list na tumatakbo noon, twenty-five ang may koneksyon sa mga big businesses. Ngayon, hindi ko na siguro pangangalanan pa kasi baka sabihin nila <laughs> meron akong uh, meron kami sa Kontra Daya na pinupuntirya ng mga party list groups. Pero pag sinilip niyo yung ano namin, yung aming study, still available, uh, ano pa rin naman yan, uh, available online, makikita niyo na ang dami pala doon sa mga nagpapakilala na supposedly marginalized groups, eh yung kanilang mga first, second, third nominees ay may mga koneksyon sa mga contractor, sa mga big time na contractor. So twenty-five dyan ay big businesses, marami ay mga businesses na connected doon sa uh, construction uh, at ngayon, nalantad na nga natin mga, mga flood control projects, mga consultancies, at kung ano-ano pa na magbibigay ng daan para dahil naluklok na nga itong mga marginalized, quote-unquote marginalized group sa party list system, sila ngayon yung gagawa ng paraan para yung mga kamag-anak, kakilala, kaibigan nila na mga contractor, minsan sila pa nga mismo, hindi pa sila nagda-divest doon sa kanilang mga sarili-sariling negosyo, itong mga negosyong ito yung mapapaboran ng mga insertions na gagawin doon sa pag-finalize ng national budget.
At yun nga ho, nakita natin. You, you did that interview dito, sir, no? Yung uh, pag-aaral na yan sa mga party list, nakita nga din natin na nanalo talaga, <laughs> nanalo din talaga itong may mga malalaking uh, negosyo.
Mm-mm. Ayun nga.
Ito, sir, nagpanukala itong si Senator Bato de la Rosa ng uh, uh, for plunder nga daw, no, na ibalik ang uh, parusang kamatayan. Ano ho ang uh, reaksyon niyo ho dito?
Sa amin, pakiramdam namin grandstanding yung ganitong uh, ginagawa uh, na it, itong panukala man, kung, pa, kung totoong panukala man ito, parang maihahalin tulad ito doon sa ano eh, yung grandstanding and, and populist posturing na dapat kapag uh, mga drug uh, suspects, drug lords ay uh, gawing uh, ilagay sa death penalty, patawan ng pinakamabigat na parusa, at yun ay ang parusa ng kamatayan. Kasi ma- ma- madaling sabihin, madaling sabihin na yan, mapapatay ang mga yan. Ito yung mga, ito, ito, ito yung magsisilbing deterrent para wala nang uh, ga- susunod sa kanilang mga halimbawa. Pero napatunayan naman kasi natin throughout uh, history na wala naman talagang napapanagot ng mga malalaking mga pangalan. At kung may mga mapapanagot man, eventually ay makakalaya <laughs> rin sila. Kaya ang nagiging ending, yung mga minor players, sila yung napagbubuntuan, napagbubuntunan ng sisi, sila yung nakakalasap ng pinakamalaking dagok, pero yung mga big time na partners, yung mga major players, yung mga malalaking mga pangalan sa politika, hindi lang sa basta na, nawawal, na, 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 nakakatakas sila sa parusa, kundi naka, in fact nakakatakbo pa nga. <laughs> Naka, naka, nakikisali pa nga sila dito sa kasalukuyang uh, circus ng grandstanding hinggil sa panibagong issue ng, ng korupsyon. So kung, kung hindi naman napapanagot at hindi nagkakaroon ng maayos na system of accountability, para yung mga big names na politiko ay talagang mapaparusahan behind bars, perpetually barred from running from office. Kung hindi magagawa yan, grandstanding lang yung sinasabi ni Senator Bato de la Rosa na papatawan ng parusang kamatayan. Mga small contractors lang siguro, kung meron man, ang mapaparusahan ng kamatayan kung yan ay magiging isang totoong batas.
And yun nga ho, uh, naghahanap nga ang tao kasi after nitong mga Senate inquiry, itong mga congressional hearing, eh meron ho ba talaga, di ba, na napaparusahan at talagang uh, wala ho, wala ho napupunta, may mga na-file ho bang kaso.
Hmm.
Ito naman sir, ah, ito uh, pinan- pinanukala naman at sinabi ho ni uh, President uh, Marcos Junior na kailangan ng ma- uh, maggawa ng lifestyle check, no, dito sa mga opisyal ng uh, gobyerno dahil nga ho dito sa eskandalong ito. Your thoughts on that? Uh, makakatulong ho ba itong lifestyle check ho na ito para masugpo itong korupsyon sa pamahalaan?
Sa unang bahagi, magandang first step yung lifestyle check. Dahil alam naman natin na ang dami-daming mga politiko na nagtatago, na yung kanilang mga nakukubrang yaman ay hindi naman ma- mailalantad doon sa kanilang mga official documents. So ano yung next step na po pwedeng gawin? Siyasatin. Ano yung uri ng pamumuhay na meron yung kanilang mga anak? Kung kaya nga nagsulputan ngayon sa kasal- kasalukuyan sa social media <laughs> yung pambabash sa mga nepo babies. Kasi kung tutuusin, sa kanila naman talaga yung ipapasa ng kanilang mga tiwaling ama o ina. Uh, sila yung makakapag Pakita noong luho na pilit itinatago ng kanilang mga magulang. So pwedeng i-lifestyle check yung hindi lang yung mga anak, kundi yung mga uh, iba pang mga kamag-anak. Minsan nga kasi ginagawa pang dummy ultimong mga driver o yung mga rank and file na staff doon sa kanilang mga kumpanya, all of a sudden biglang nagiging C E O ng isang uh, contracting company at na- na- nalantad yan halimbawa doon sa Senate hearing. So magandang first step. Pero sa amin, hindi ito po pwedeng maging be all end all na uri ng uh, ng uh, ng uh, sagot. Kasi una-una sa lahat, uh, sino dapat yung manguna? At ang kami sa Kontra Daya, ang paningin namin, dapat yung pinakataas, Malacanang, sila yung magsimula ng uh, ng lifestyle check na iyan. Ipakita nila kung saan nanggagaling yung kanilang yaman. Eh kung tutuusin, di ba? May mayroon ng ganitong klaseng mga uh, panawagan sa kanila simulat sapul. Ganun din yung panawagan ng lifestyle check sa nagdaang administrasyon. Naglabas ba ng S A L N halimbawa ang uh, Presidente Duterte throughout his six-year term? Parang wala akong naaalala na ganoong klaseng uh, uh, pangyayari. So kung hindi natin ito gagawin na uh, from the top ay magkakaroon uh, tayo ng sistematikong lifestyle check, eh di parang sabi ko nga kanina, gagawa tayo ng isang punitive na uri ng uh, ng uh, pamamaraan para nga maparusahan supposedly yung mga nagkakasala, pero ang ending, yung mga minor players yung matatamaan at yung mga major players, sila yung makakalampas, uh, makaka- makakaligtas mula sa lahat ng ito. So hindi, siguro hindi sapat na magkaroon ng lifestyle check. Kailangan talaga uh, busisiin lahat noong mga sistema doon sa pamahalaan, uh, maglagay ng mga importanteng provisions uh, sa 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 uh, magkaroon ng mga importanteng mga ng mga batas para ma- ma- mapigilan yung mga ganitong klaseng uh, sabwatan sa pagitan ng Kongreso at ng uh, private sector. At ganun din, ayun nga, sa mga panawagan namin, balikan yung uh, Supreme Court ruling hinggil sa party list system kasi talagang ang, ang laki na ng pang-aabusong ginawa dito sa party list system na dito ginagawang backdoor ng mga tiwaling politiko yung, uh, yung pagpasok nila sa party list system para magpatuloy yung kanilang ganansya uh, at pakinabangan ng, uh, ng husto yung kabangbayan kahit nasa tiwaling paraan, sa tiwaling uh, paraan.
And uh, yun nga, not to mention, sila din yung mag-legislate, no, ng batas para kung ma-improve itong party list system, eh sila ho <laughs> yung dapat na matanggal ho doon.
Mm-hmm. Tama.
Sir, you mentioned kanina itong mga cancellation, itong mga nepo babies, ito yung mga social media post, ramdam natin talaga yung galit ng taong bayan, no? At uh, kahapon nga ho, itong mga nakaraang araw, ito hong property ng pamilya Discaya ay sinugod din ng mga aktivista para ho talagang batuhin ng putik, et cetera. Sa tingin niyo ho ba valid talaga itong uh, nararamdaman ng taong bayan ho na ito? At uh, sa tingin niyo ho ba, simula na ho ba ito ng pagkagising ng ating uh, mga kababayan?
Sa tingin ko talagang lehitimo, valid. Kasi ano eh, yung uh, nakikita natin na, na buhos ng galit ng sambayanan, hindi naman ito nanggagaling sa wala. Wala namang tao na nagpapakita ng galit dahil lang gusto niyang magalit. Nagagalit ang mga tao dahil may rason. At nakita naman natin itong mga nagdaang taon kung papaano talaga nasalanta ng mga baha yung uh, kabuhayan, ultimong kabuhayan ng mga tao, literal, literal na kabuhayan ng mga tao, mga mga mag-aaral, mga simpleng mag-aaral na papasok lang sa eskwelahan, ma- maaanod ng baha at makikita na lang downstream ay uh, ma- malamig na bangkay na. O yung si- system, system, simpleng ano lang, papasok ka sa trabaho kasi wala ka namang magawa, kailangan mong kumita, uh, kailangan mong mag, mag, magpakain sa iyong pamilya. Sa paglusong mo sa baha, papasok sa trabaho, magkakaroon ka ng leptospirosis. At alam naman natin na posibleng makamatay yung leptospirosis o yung mga magsasaka na nasalanta yung kanilang mga pananim dahil walang umiiral na maayos na flood control. And then malalaman natin na itong mga flood control na projects na ito ay kung hindi gawa sa papel, eh umiiral lang sa guni-guni yung mga flood control na yan. Sino ba naman ang hindi ma- ma- maaasar at magagalit sa mga yan? Kaya para sa amin sa Kontra Daya, wag, wag nating sisihin yung mga mga rallyista na nambabato ng putik sapagkat ang mas malaking ano dito, ang mas malaking problema na kailangan solusyonan ay yung putik ng korupsyon na dulot ng ganitong klaseng mga kontratista, kasapakat noong mga kongresista at yung mga kasabwat nilang mga burukrata sa loob ng D P W H halimbawa, sila yung uh, number one na kriminal sa lahat ng ito. Sa kanila dapat mapunta yung sisi. At kung ito ba ay simula ng pagkagising, marahil, okay, marahil ay ito na nga yung uh, pagsisimula. Kasi ewan ko, siguro personally, naninibago ako na kung dati may mga tao sa social media na nagpo-post ng galit sa mga rallyista na nagpapatraffic, nanggugulo lang, et cetera. Ngayon, parang pakiramdam ko, hindi ko alam kung ito ay generally at ganito ang tono sa iba pa, pero parang nagiging mas positibo na <laughs> yung pananaw ng mga tao. Parang gusto nilang uh, proteksyonan yung mga sumugod doon sa uh, opisina ng mga Discaya at sabihin na huwag niyong, huwag niyong ano, protektahan yung mga luxury cars ng mga Discaya. Ang proteksyonan niyo yung mga taong <laughs> bayan na galit na galit na, na umabot na sa sukdulan at nagtatapon na sila ng putik doon sa gate ng mga Discaya.
Eto, Doctor, uh, uh, hindi lang naman ho ngayon ito, ah, itong corruption ho na ito. Matagal na ho ito, ito ay sistematiko na ho, ito ay uh, nasa kultura na ho, no? At uh, sinasabi nga natin, hindi lang mga empleyado ng D P W H, itong mga kontratista, itong mga congressman, lahat ho halos nakikinabang dito sa sistema ng corruption na ito. Sa tingin niyo ho ba may pag-asa pa hong malinis itong ating uh, bayan dito sa corruption na ito pagdating sa mga construction na projects ng uh, pamahalaan?
Ang hirap masabi na magkakaroon, may pag-asa pa rin tayo sa lahat ng yan. Kasi parang pag sinilip mo, parang walang kasagutan eh. Kasi nga, nabanggit mo na rin kanina, ang nangyayari ngayon ay nag-iimbestiga ang Kongreso, nag-iimbestiga ang Senado dito sa mga flood control projects na ito. Gayong alam naman natin na mga miyembro rin ng House of Representatives, mga miyembro rin ng Senado, ang konektado sa lahat ng yan. Recently, nag, uh, I think yesterday, naglabas ang P C I J ng listahan ng mga senador at kongresista na may links dito nga sa mga malalaking kontratista na nakatabo ng mga kontrata mula sa pamahalaan. Tapos aasahan ba natin na magpapatupad sila ng isang batas, magpapasa ba sila ng isang batas para solusyonan, solusyonan ito? Gayong sila yung numero unang, numero unong matatamaan kapag naging mahigpit ang pamahalaan laban sa ganitong klaseng systematic corruption. Pero sabi nga natin, tayong mga Pilipino, habang may buhay, may pag-asa, kaya sa amin, sa Kontra Daya, tuloy-tuloy lang. Yung the fact na may mga taong uh, sukdulan yung galit at umabot sa puntong nagtatapon ng putik sa mga Discaya, para sa amin, ano yun eh? Yun ay kumakatawan ng pag-asa. Pag-asa sapagkat hindi manhid ang mga tao. Nandun pa rin yung galit nila. Mag- sa amin, magandang senyales na may, may galit at hindi tayo umaabot sa pagkamanhid. Kasi delikado pag umabot na tayo sa pagkamanhid. Ibig sabihin, parang wala ng pag-asa. So the mere fact na may galit sa amin sa Kontra Daya, pagpapakita ito na po pwede pang may magawa. Maaari pang ma, ma, mag, uh, ma, masolusyonan kahit papaano yung mga bagay-bagay. At yun nga, sa amin nga sa Kontra Daya, number one advocacy talaga namin, uh, isa sa mga number one advocacy talaga namin, yung uh, revision ng uh, party list system. Iiwasan na natin yung paggamit dito sa sistemang ito uh, para nga maging gatasan noong mga nagpapakihit, nagpapakilalang marginalisado, and also to ensure na talagang manggagaling from the real grassroots yung mga uupo sa Kongreso. I think when we clean house, mag- mag-clean house tayo sa party list system, ano yung napakalaking porsyento ng, ano kayo magagawa ng napakalaking porsyento ng Kongreso na binubuo ng mga totoong nanggagaling from the marginalized sectors at walang anumang koneksyon from big businesses, corporate interests, at itong mga uh, tiwaling contractor. Eh, ang problema kasi kapag, yun na nga, nandun ka na, nasa ta- mataas na posisyon ka na, Tumatanggap ka na ng mga ganitong klaseng donasyon sa mga big time ne- na, na negosyante, supposedly wala, no, no strings attached. Uh, pero pag ganun kasi, may ano na yun eh, may, uh, may nakokompromiso na yung uh, nakokompromiso na yung uh, integridad noong politiko. So maybe now's the time, bigyan natin ng mas malaking espasyo talaga yung mga wala namang pera to, to conduct big campaigns, pero malinaw na yung integridad nila ay solido at hindi basta-basta uh, ma- mapapadapa ng mga moneyed interests.
Alright sir, ito panghuli na lamang ho, no? Ano ho ang mensahe ninyo sa ating mga kababayan na sumusubaybay dito sa korupsyon sa flood control projects ng ating uh, pamahalaan?
Mm-mm. Ang, ang, ang aming mensahe ay, ay magpatuloy na irehistro yung kanilang galit. Kami sa Kontra Daya bilang isang electoral watchdog, naniniwala rin naman kami na hindi naman palaging sa eleksyon yung magiging uh, solusyon. Yes, every three years, naghahalal tayo ng mga, ng mga kandidato na ilalagay natin sa posisyon. At kasama sa mga sustainable solution sa ating problema ay maging mas mapanuri next time. Sa twenty twenty-eight, bumoto tayo ng wasto. Tingnan natin yung karakter ng mga kandidato natin. Maglaan ng oras para siya sa atin ng kanilang background. At nandito ang Kontra Daya para magsagawa ng ganyang klaseng mga research. Malaman ano ba ang uh, pinanggalingan nitong mga, halimbawa, mga party list groups, sino yung kanilang mga nominees, ano ang kanilang socio-economic profile, at maara- marahil magamit yan sa ating mapa- mapanuring pagpili ng mga kandidato. Pero in between twenty twenty-five and twenty twenty-eight, maraming po pwedeng mangyari. So itong mga nangyayaring mobilisasyon, and I'm, I'm hearing may mga ma, ma, mga masusunod pang mga mobilisasyon in the next few weeks. Parang bukas nga sa U P Diliman ay magkakaroon ng fun run. Uh, I, I'm hearing magkakaroon ng mobilization sa September twenty-one. So yung ganitong klaseng mga in-between elections, ito ay tamang paraan para maliwanagan tayo sa mga issue, na tayo ay makapag-organisa, magsama-sama, uh, hindi lang iisang boses tayo sa social media na nagpo-post ng ating rant laban sa mga politiko, kundi may mga kasama tayo. And with that, makikita natin may pag-asa. Hindi pa papanahon para maging manhid, panahon para magalit, at yung galit ay i-transform into something that is constructive para magbago naman yung ating sistema.
Ayan, maganda na na-mention nyo na dapat constructive yung uh, maging uh, yung pag-transform dun sa galit, no?
Mm.
At syempre tututukan ho natin itong uh, issue hong ito at dapat ho ultimately talagang may mapanagot dito sa nangyari hong ito. Maraming salamat ho sa inyong oras, Doctor Michael Pante.
Mm. Maraming salamat rin, Attorney Danny Galang. Danny Galang.
Si uh, Doctor Michael uh, Pante ang uh, co-convener ng grupong Kontra Daya. Sa pagbabalik ng uh, Usaping Legal, sasagutin ko naman ang inyong mga katanungan legal. Mag-text na inyong mga katanungan, komento o reaksyon sa ating uh, programa sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine. Hanapin ang ating uh, live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.